Samut-saring mga loose firearms ang isinuko ng ating mga kababayang nais nang mamuhay ng payapa at wala nang pangamba dahil ang mga ito ay illegal. Iprinisinta ito kasabay ang ginawang Stakeholder Summit for Unity and Peace sa pagtutulungan ng ating mga LGUs, mga kababayan, mga men in uniform at stakeholders.
Let me express my sincere gratitude and thanks to the unwavering support of our elected government officials, particularly to our
Sa dami ng mga firearms na isinuko, ipinapakita lang ng ating mga mamamayan na sila ay naghahangad na ng kapayapaan, lalong-lalo na sa darating na barangay at SK election. Sa summit na ito, nagpahayag ng buong suportang pangkapayapaan at pangseguridad sina Provincial Governor Abdulraof Macacua at PRO BAR Regional Director Police Brigadier General Alan C. Nobleza, kasama ang Provincial Director ng Maguindanao del Norte PPO, Attorney Naguib Sinarimbo ng MILG, Provincial Election Officer, mga mayors at local chiefs sa bawat municipality, PDEA, at maging ang mga partners natin sa AFP at Philippine Marines. Dito ay pinapakita na hangad ng lahat na magkaroon ng mapayapa, tahimik at patas na halalan ngayong darating na barangay at SK.